Ayan. Hello po mga guys, ang ipakikita ko po sa inyo ngayon ay ang ngipin ng kidlat o mutya ng kidlat. Tingnan niyo po, kakaiba po ito mga guys. Pagmasdan niyo po, talaga po siya ngipin ng ngipin. Oh, ayan. Ito po ang isa sa hawak ko na kakaibang ngipin ng kidlat. Ayan, tingnan niyo po mga guys, talagang napaka-rare po nito. At tingnan niyo po pag ito'y pinainom ko ng sukang puti, tingnan niyo po. Ito po ay gumagalaw. Ayan po. Tingnan niyo po maigi, masdan niyo po ha. Ayan po mga guys. Ayan. Ayan, tingnan niyo mga guys. Yan, yan po ang aking kakaibang ngipin ng kidlat o mutya ng kidlat. Yan. Oh, ayan, nakita niyo po ano. Yan. Yan ho. Yan mga guys, kakaibas. Tingnan niyo po. Ito po'y napaka-rare, napakapambihira. Ilan po ang hawak ko niyan, pero ito po ang unang pinakita ko sa inyo, itong talagang nagalaw ng ngipin. Yan. Yan po ay nung kumidlat ay nakuha ko pong nakabaon sa isang puno ng kahoy. Ayan, tingnan niyo po. Ayan po, yan. Ayan, ayan. Ayan, oh. Tingnan niyo po ang kanyang paggalaw. Isa pa po mga guys, tingnan niyo po. Ha? Panoorin niyo po ang paggalaw. Ayan. Ayan. Oh, ayan po mga guys. Alam niyo naman pong napakaraming ginagamitan ng ngipin ng kidlat o mutya ng kidlat. Ayan po. Ayan. Kitang-kita niyo na po. Ayan. Ayan po. Dire-diretso po ang paggalaw niya mga guys. Ayan. Kaya panoorin niyo po ang video ito. Nang makita niyo po talaga na ayan po. Totoo. Ayan. Rare na rare siya. Ayan po. Pinakaiba po sa hawak kong mutya ng kidlat. Yan. Ang hawak ko po niyan ay tatlong klase. May itim at may tatlong kulay. Yan naman po ay plain na puti itong hawak kong ito. Ayan. Ayan na po. Tingnan nyo. Mga guys, panoodin nyo na po ng panoodin ang video ito. Ayan. Ayan po. Makikita nyo po. Ayan. Ayan na po siya. Pag siya po ay aking pinainom ng sukang puti. Ayan. Yan po ay nalakas. Ayan. Dire-diretso po ang kanyang paggalaw. Hanggang sa muli po mga guys. At panoorin niyo pa po ang susunod kong mga kakaibang video.